Kasapay oh.
Ari, ari, ay, nailan!
Ari, ari ah.
Mamaya, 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 mamaya.
May nakasapay. Kuha yung nylon.
Bye, pre!
Dali, kuha yung nylon.
Tara, tara.
Okay.
Yan, dali.
Huwag sa batok.
Huwag sa batok.
Yan na!
Yan. Woo! Woo!
Oh!
Oh, dali. Isa, dalawa,
Isa!
Batok ka!
tatlo, apat, ah, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo.
Wala si Nunay. Wala si Nunay. Baka matagal biwas. Uy, biwas! Pre, sa uli may bakal mo.
Ayos na.
Angat to.
Isa pang ganso, isa pang ganso.
Hindi, angat, angat.
Isa, dal.
Hindi, angat, angat.
Mga tropa.
Nay, nay, uh, tagalan ka ng biwas, nay, kay may ano to.
Oh, Nay. Nay. Woo, pasok.
Wala, punit na ang likod.
Grabe oh.
Ayos.
Ayos.
Sarap.
Ano masarap? Masaya.
Hindi, masakit.
Masakit na. Pati nga ng kamay mo. Pati nga. Pati nga mga kamay mo.
Hindi dito, masakit at madulas. Oh, lum lumula.
Tara si Nuno. Nanginginig-ginig pa ang kamay ni Nuno. Pasilpi muna tayo doon sa malaking tuna. Yan, selfie muna tayo, selfie.
Duyan-duyan na lang yan.
Yan oh. Laki hanggang hawak na lang tayo. Kailan kaya tayo makakahuli na ito? Sa'yo. Yan ang pangalan mo, Pamburas.
Pero, apak na dito.
Huwag naman, kawa naman si Makmak.
Tawa.
Ano nga, ano yan. May sisira na nga ulo, babasagin pa yung ulo.
Tawas dito kay Baron. Ito.
Ito mga tropa, sa, nakailang alpas na doon sa series at saka dito sa motherboard ay sana ito'y mapasampa na. Yan. Pray lang para mapasampa ito.
Ah, madulas.
Usap punta.
Nagabang ako sa mga timing ba nga pangbunal ba?
Hmm.
One time na pambunal. Kirig. Kirig mo ulo.
Yan, ito ang susubok si Nunoy. Dahil yung ano ni Kuya Robin kanyan, nakawala.
Lockdown na naman. Kalaro na lockdown.
Lakta ng irda nito ba?
Nung nakaraan naman si Ungka, nakawala.
Klase ito.
Ha?
Lakta ng irda. Yung ano daw, yung ano daw, yung bira daw na kanina. Ganito?
Yung bira na walang alpas, Noy.
Anyos.
Yung bira na walang alpas.
Anyos.
Wow, gaganda mga pangburas nila mga tropa, isang kawayan.
Dami na ako.
Ay, basag ito.
Grabe.
Ba hindi, matigas.
Grabe naman, marami tayong mga fraternity na ano eh.
Matigas yan.
Dami ng bunal.
Ayun. Yung isa, pati nga isang buras mo kung gaano kalaki.
Gulat ako ay.
Agoy, parang
Nagsiltrit lang yun.
Karya ko lang yan.
kilala ko.
Ha?
Karya ko lang.
Kaya nga.
Marami na.
Sa'yo ito. Sabi ko sa'yo, to, ano? Sabi ko sa'yo kanina ay.
Ha?
Kanina pa.
Bago lang.
Kakaarya lang, latak.
Di ba sabi ko sa'yo, huli ka ngayon? O, di mo. Makakahuli ka.
Tira lang sa lata na ano.
Kay Hermel pala ito. Yan, shout out kay Hermel.
Donger yan, donger.
Pasimple-simple lang.
Donger.
May pala ka bubuntog lang. Ayan o. Bubuntog lang. Ano pa na yan?
Wala ka dyan.
Ano, tulingan, hilab.
Hilab na tulingan.
Hilab na tulingan.
Eh.
Oh? Yeah.
Apalo naman eh, ano, di mo makapatay ng langgam.
Walang pili ang ano na yan.
Good.
Ayun, may sumama yata.
Ito lang pangkirig sa mga yellow pine.
Tatlo po ang nakaabang na buras.
Ah, kabang. Mga hagay.
Tsaka isang ganso.
Ito lang ang pangkirig sa mga yellow pine.
Iya, natulo naman ang pawis. Bulo-bulutong oh.
Wala tayong
Mga hagay ng isda.
Hindi yan.
Matanggal pa yan.
Hindi yan.
Wala, baka matanggal.
Yan, abang-abang lang mga tropa. Huwag kayo mainip. Mapapasampa rin ito.
Agulay!
Yay.
Parang ng ano ah.
Yay. Yeah.
Yan, tinayuan na.
Ayo, ano ni paring Lito Bitugo.
Tinayuan na.
Oo, oo, oo. Matang prata. Sa akin.
Oo, oh, kasi mo.
Ano?
Tinayuan na.
Dong, doon ka kabila doon ha. Kung saan pabor dong.
Shoutout nga pala kay Lulay. May pinakamalaking buras. Sa Joam tres.
Ay, akala yung buras nila, yung pamalo.
Kung saan pabor dong. Kung saan pabor, birahe.
Pahingi naman sa ni Ruiz pamain ba? Pagkahingi, padlas.
Sino?
Grabe naman yung bro.
Eh, nagpaparinig!
Ay, sa kanya may pamain dito. Kay Kuya Robin.
Nagpaparinig.
Hindi pa, di pa napahin eh. Ayun pala eh.
Si Alvin kahapon, humingi rin kay Kuya Robin.
two hundred, two hundred lang rin ito, two hundred.
Kumain.
Ay, boy boyan?
Tapos si Kuya Robin, hindi makahuli.
Ha?
Tuloy, tanggal.
Asan, pre, baka ma... Baka ka dyan.
Masilog ka. Kasi dyan, naka na yan.
Ulo.
Ay, akin na sandaan.
Pag umalis ka na, bibigyan na lang kita dalawang daan.
Talalunin ko lang yan.
Oo, oh, yan. Oo.
Alas ka dyan, alas ka dyan, pre. Alas ka dyan, pre.
Ay, ka na dyan.
Pre.
Ala, kinuha na. Mo na lang daw one fifty. Ala, kinuha na.
Ito na kanya, pakita mo.
<laughs>
Wala na, panghagay.
Ito pala, pre.
Galingan mo ng paghagay ha. Galingan mo.
Pagkampas ni Makmak, kampas din sa kanya to.
<laughs>
Talagang.
Mapasampalaan, bibigyan ka ng isang daan ni Romel.
Ki- Kirig talaga yun ba?
Mapasampalaan.
Lahat naman, bibigyan niya. Lahat ng nanonood nakatingin.
Lalim pala rin ni Romel.
Lahat nakatingin.
three hundred miles.
Yeah, talaga eh, malaki.
<laughs> Private.
Malaki mga ganang.
Oh, grabe tawa agad ba?
Private naman, three hundred miles.
Grabe tawa yan.
Papansin ka man.
Pwedeng gataan ano.
Doon ka, oh, paghanap ka ng kakwentuhan doon. Nabagay sa iyo.
Pwede ko sana yun sa atin yun eh. Ganun sa pupurasan eh.
Talaga, hayop na yan. Taga-nood. Putot mo. Buo yan, buo?
Hulab na ano. Hulab na tulingan.
Ha?
Hulab na na tulingan.
Galunggong man pa yan. Galunggong.
Arya. Hindi.
Pag may taga,
Tulingan. Hilab na tulang, tulingan. Oo.
ay, huwag ka na mag-arya kung isang arya ka lang.
Eh, di.
Hindi nga ako nag-arya pag limang arya.
Asan sa atin? Arya natin.
Babad man lang.
Pamakakadali.
Abat.
Saan nga ano dyan, na ba?
Ito mga tropa, medyo pinahirapan si Tropang Nonoy.
Tropa noon.
Baka mo, persena, baka magalit mayari.
Hindi, perse mo.
Wow.
Yun may pagpahuli-pahuli talaga.
Eh, sure ball yan.
Kahit saan makarating.
Sayang mo pasibat.
Yeah, mas maganda, mas maganda yung iniingatan.
Ano? Pagpahuli, pahuli yan.
Bakit pa bato nito?
Maganda pa rin iniingatan.
Kaskas nga, naka bumigay, bum, nahuli yung lupin, di akalain.
Ba, ayun naman ay alalay talaga sila yun, look.
Lalay talaga yun, okay. Silagod na, silagod.
Pagod lang yun. Tagal din yung bira. Parang mga tatlong oras yun.
Numero twenty? Pagod din eh.
Eh.
Pero pag inangat mo yun, putol talaga yun.
Ay, oo.
Pag inangat mo.
Layo ko yun eh.
Ha?
Subukan natin.
Dito ka, oh.
Pero tuloy na eh. Labas ng kumon.
Ay.
Sa tingin muna.
Yo. Tropa Nunoy.
Tropang Nonoy.
Pinirsa ko na pati at alam ko na gano'n ng dugo eh.
Ano siya sabi ni Kuya Buboy kanina bumuka na ano dyan?
Sapay ata.
Ah.
Sabi ko na ano.
Oo, patek.
Ay, ito, ito. Ah. Sabi niya, pal palangoy.
Paltek.
Ay.
Paltik pala.
Saan?
Pagbuko ba yung panahon? Gawain mo na.
Dali.
Grabe paturo sa buya ba?
Wala yun eh, merong, sa, merong kaduble.
What?
Kaya na, nagbuhat. Ganyan na ako.
Ha?
Kanina pa ito yung buya kalayo?
Ah.
Oo, kanina pa.
Kaya ba sapi sa ilalim? Saan galing sapi sa ilalim?
Sapay ito.
Ha?
Ben, sapay, Ben!
Oy, sabay, sabay!
Yari niya yung sapay at ramdam ano.
Sabay, sabay!
Lapit ka na dito, Ben.
Sapay, sapay!
Well, lapit na.
Lapit ka rito. Langoy ka.
Nakita ang dirangkal kay Parang Nonoy.
Tahimik lang.
Yan bali sumapay kay kay Tropang Alvin ano.
Kanina, higa na siya eh. Higa na yun siya kanina. Nagawa pa ng matigaan.
Sino?
Kuya Romel.
Oh.
Iiyak ka na naman. Aha. Lagi na lang. Pag ito talaga tumama ito sa noon na yan, awan na ito. No? Luay na, luay na.
Yan, bali pitong minuto na.
Bato yan.
Magwawalong minuto na na
Ate na tayo.
Kupal.
binibira ito.
Ba't kupal? Gusto mo hampasin kita sa ulo?
Ay ba? Ano na yan oh?
Ilabas mo namin dito mo sa loob.
May kupal.
Bay na, bato-bato na.
Ayan ay bato-bato.
Ano na?
Ayan na guys.
Eh.
Bato-bato na.
Ito.
Dito.
Hindi nga. Yan na.
Bato-bato na!
Oh.
Babaksatan dalawa.
Ayan, bato. Uy!
Ay.
Nakahingi ng arya, nakahingi.
Ba't hindi ito? Ba't hindi yan?
Yan bali sumapay kay Alvin na inilapit niya sa kanya.
Eh. Eh, dapat iyan.
Yan.
Oh. Ito doon sa may marunong.
Yan ang sentruan. Tawag niya sentruan.
Ayun na, kay Romel.
Hawakan mo na, Noy.
Puta na niya.
Up, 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 up.
Dito Ito na pag ano no, pag pag ganso.
Eh, dito ka na, dito na.
Okay, biray mo muna, Noy.
Pagburas. Yan, itong dawa to, sila.
Ano yan ay?
Luwan, luwan, din.
Ano yun? Sige, bigyan kay ano. Para madali na.
Ano yan lagi
Hindi na, mamaya na, kuya.
Magbumiglas pa yan?
Inukot si lalim.
Ah, eh, pa na di ano yun?
Inukot, dito pa sasampain.
Matalas yun eh.
Talas yung nasa gilid.
Lipat mo dito yung ano.
Dito, Lay. Yung mat, yung matapat.
Pero yung mga mak. Pero mo yung ating
Yan na. Sige lang, dito lang ito.
Siguro dyan.
Baka baka masilo dyan.
Madala itong styrofoam.
Siyempre, tama si Paruloy ay. Doon ka, oh, kabila.
Yan, doon ka.
Diyan.
Kita ko na ba ito ba ito?
Bitaw mo, bitaw mo na, Mac.
Kaya ko na lang ha.
Bitaw mo. Siya mga lalay.
Uy, puras mo! Ito!
Sapay. Sapay pa.
Sige lang, bilahin na lang, Lay. Bilahin.
Sapay pa rin.
Ah.
Maluwag daw, maluwag sabi.
Luwag daw, luwag daw katiting.
Yan, Panginoon, kayo nang bahala dito sa pag ano na ito. Sana ay mapasampa po at si Romel kailangan kailangan at wala pang huli.
Dalawang lang sa tingin mo.
Sana po yung mapasampa ito. At ilang alpas na po rito sa mother boat na andyan na yung sibol ay
Ay, puro ba naman pasok?
nakakawala pa.
Sa Manila.
Mga nakalawit na yung bako.
Ha?
Iakyat mo yan, iakyat.
Ipanalo nyo po ito. Itong laban ni Nonoy na ito.
Masapay.
Puro pasok?
Yan. Tanggalin mo yan. I- Iakyat mo yan, lubid.
Kahit na na medyo mura ang barilis ngayon, ay sana po yung mapasampa ito.
Ulupot mo. Ayos na, okay na.
Sintruhan pa lang.
Sapay. Naragasgas.
Titingnan ka, titingnan ka, titingnan. Ito ba binibira, luwag lamangan na rin sa uli.
Lamay na nga yan.
Sabay.
Ayan na guys, tuway na. Yan na, sibol na.
Kapay na.
Sana po ay ano, malagot.
Sibol na. Uy! Pagdating sa sibol, nahingi lagi na Ariano.
Oh, kukuhang ano, tawas,
Madulas.
Oh, tawas, tawas. Ay, wala, wala may tawas dito.
tawas, tawas, kay Abay, meron kay Abay.
Ayun, kaya bay.
Ay, may tawas ka, bay!
Mang, kuha mak.
Tawas, punta mo na.
May tawas ka?
Kuha.
Punta mo na.
Wala.
Dito sa una.
Ayun, nakapasibad yung ano, kasamahan natin dito.
Naragas talaga.
Yan o, nakasibad o. Kinakabahan na po yung nakapasibad. Hindi po makatingin sa binabanton. Ang panalangin sana po masampa.
Ayan o.
Hindi po kinakabahan yung mga manonood. Ang kinakabahan po ay yung nakapasibad. Ayan o.
Ay, naragas.
Ayan, binabanton ni ano.
Pasampa ka lang.
Nakaabang ng magagadyo. Si Ruben. Si Dulay naman ang pupukpok.
Ay, mag... Ang buras.
Si Nonoy ang ano. Mababanton.
Dudong ay may hawak din na ano, pamalo.
Buras.
Pang pamalo ang pamalo.
Pre, lapit pa rin dito, pre.
Pang segunda to.
O,
Oh, no, no.
Ito, thank you. At may nagtawas. May dumating na tawas.
lagyan po ng tawas. Tubig na may tawas para ano,
Yan pong tawas natin, pampagaspang.
Hindi madulas.
hindi madulas.
Eh, gaspang.
Pampagaspang. Pampakapal.
Pampakapi.
Pampakapit.
Ganyan talaga pag nagbabanton, madulas ang nylon. Kailangan lagyan ng ano, tawas. Ay, dahil na, oh. Sana.
Lagi.
Ito, pre, ilibre mo lang, pre. Pre, ilibre mo lang.
Oh, malalim pa.
Yun!
So, kita na isda, namumuti na.
Uy, kita na pala.
Na, na, na.
Oh.
Ayan,
Kita
Kaya, hindi na ako.
namumuti na.
na, kita na. Diyan, pabilin mo dyan, pabilin.
Tuna, yan, tuna yan, tuna.
Ay, ang laki na ito mga katropa.
Siyempre.
Oh. Pabor sa Okay.
Tuna.
Ah.
Ito pa, bra. Will.
Yellowfin tuna.
Will.
Ito malaki.
Okay na yan, tawas na yan, Noy.
Agoy.
Oo, oh, na. Ayos na.
Malaki ka rin eh.
Di, pabor doon na.
Malaki, malaki.
Binahamray. Pacific Ocean.
Sabay pa.
Yung mga tropa, oh. Namumuti, may sabay pa.
Naputi na, na.
Yan, kita niyo yung mga tropa, oh.
Ay.
Ayun mga boss, oh, yung ano.
Namumuti na.
Nabot ko kayo, Ki. Nabot ko kayo, Ki.
Inabot.
Ha?
Ki, inabot.
Sabay pa ito, eh.
Kaya kayo, Ki.
Malaki na luway.
Ilan luway na? one twenty. Ay, yung ano, luway ano.
Kita.
Ay, hindi kaya yan.
Kita.
Malaki.
Laki ang luway.
Hindi kaya yan. Sampay, sampa. Yan, kumulog. Agoy, pag nakakahuli pala ng malaking tuna, nakulog.
Tapay, ari ay. Day.
Kayo, Ki, kayo, Ki.
Yung sapay.
Ki, nariyan natin. Nasa isda yan, nasa isda yan, sapay na yan.
Ayan mga katropa, pasok na pasok ito.
Day, na.
Sobrang pasok ito.
Pin na pin. Lupin.
Uy, may pin na.
Yun, nakapasibad na tuna.
Wow.
Oh, malaki na yan, oh.
Grabe, oh, namumuti na. Nangingintab na.
Oh, di ka na natawa.
Woo!
Oh, malaki, malaki.
Nginingitaan lang kita.
Oh, paikot muna, paikot, paikot muna.
Ayan na.
Ayan.
Gabay.
Ayan na, pagabay, pagabay.
Gabay, ikot. Ay, may naka, may tamsi.
Ito si Lulay. Kalayo naman Lulay. Dito kalayo.
Pagabay. May nylon na nakasapay, oh.
Pareha mo yung nylon.
Malaki, malaki.
Ari, ari, ay, nylon!
Arya, arya.
Mamaya.
Maya, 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 maya.
May nakasapay. Kuha yung nylon.
Pa, pa.
Bye, pre!
Tara, tara.
Dali, kuha yung nylon.
Okay.
Yan, dali.
Huwag sa batok.
Huwag sa batok.
Yan.
Yan.
Yala!
Woo! Woo!
Oh!
Oh, dali.
Balo, balo.
Isa, dalawa,
Isa!
Bato ka!
tatlo, apat,
Ayan, so.
Wala si Lulay.
ah, apat, lima, anim, pito,
Wala si Lulay.
Bawa matagal biwas.
walo, siyam, sampo.
Uy, biwas! Pre, sa uli may bakal mo.
Kaya, sa.
Ayos na, sampu, sampu.
Dito, ito.
Ayan mga tropo.
May am...
Isa pa.
Angat tong.
Isa pang ganso, isa pang ganso.
Di, angat, angat, ah.
Isa, dal.
Di, angat, angat, ah.
Yun!
Mga tropo.
Nay, nay, uh, tagalan ka ng biwas, nay, kay may ano to.
Oh, inay. Inay. Woo, pasok.
Wala, punit na ang likod.
Grabe oh.
Tanggal lang yan sa tanggal.
Ah, ah.
Tagalan ka ng biwas niya, kay nag-ano yung isa, oh.
Ay, kapasok na naman ito.
Sapay. Para may ambag.
Tusok na na.
Agoy na lang. Woo.
Tara.
Lagyan mo pa yan ng guma.
Oo.
Yan, tatanungin natin yung uh...
Oo, baka ito yung magsikis yung mahulog ito.
Oh, yan eh.
Wala nang biwas.
Baka magisige, basag ang pum diyan.
Ang nakahuli po ay di makangiti.
Opo, aba, ginamitan na ng tik-tik ni ano.
Di makangiti, ang nakapasibad.
Wow, ganda ng pagkakausong oh. Dito, dito.
Eh,
Oh, nang, nang
Ah, saan tayo dadaan? Dito.
dito. Dito dong.
mabangga na pati, ang nakapasibad.
Dito, dito. Sige, na. Mel, anong masasabi mo at nakapagpasibad ka na malaki?
Kinabahan.
Ha? May ibang, may kaba ba sa dibdib? Uy, Mel.
Meron din, meron.
Yan.
May kaba din kay
Yun.
may kaba kay isda ay.
<laughs>
Tira-tira na.
Tinira ni Maria Dilangpal.
Yan, guys.
Nagamit yung kamay ko ay.
Oh.
Bug naman, oy!
Ano masabi na tapasan pa natin yung napasan pa mo yung ano?
Ayos.
Ayos.
Sarap.
Ano masarap? Masaya.
Hindi, masakit.
Sabi, sabi ni, sabi ni Kuya Ronel, pagkasampa,
Masakit na. Pati nga ng kamay mo. Pati nga. Pati nga yung mga kamay mo.
Hindi dito, masakit at madulas.
five percent.
Oh,
Tara si
Kanino kaya yung
num namula.
nanginginig-ginig pa ang kamay ni Nunoy oh.
five percent na yun ba?
Uh, maayos. Mga tropa.
Sabi niya kanina kayo na yung pagkasampa, five percent.
Laki oh.
five percent.
Yan, thank you, thank you Lord.
Kanino kaya yung five percent na yun?
At nakapagpasampa na naman kami muli ng pasok na yellowfin tuna.
Boss!
Kaya maraming maraming salamat po.
<laughs> Kinakabahan.
At salamat din po sa ating mga viewers dito sa bangka.
Ginagabahan.
Viewers hanggang sa ibang bansa. Yan. Yan, pagpapasilpi muna tayo doon sa malaking tuna. Yan, selfie po muna tayo, selfie.
Duyan-duyan na lang yan.
Yan o. Laki hanggang hawak na lang tayo. Kailan kaya tayo makakahuli na ito?
Yan din.
Ayan.
Lalatag pa sana ko.
Yan, thank you Lord. At nakapagpasibad si tropa.
Ah, swerte yan din.
Hindi na nabasa ang bakal.
Yun, para po sa kanya mag-ina yan. Hop.
Salamat sa nagbirada. Ni Inday Inday.
Yun. Hanggang, hanggang salamat na lang. <laughs>
Nawala pati yung aking pamarilis.
Ayan guys, okay na po.
Nawala pati nailagay.
Abangan nyo pa po yung mga mangyayari dito, yung mga mahuli namin dito sa Pacific Ocean.
Ayos yung biwas.
Ayan.